Pwede na, te. Pwede na. Pwede na. Itaw na. Sagwan ka. Sagwan ako.
Ba't po kailangan sagwanin?
Ay, nakagay. Sige nga, nabukso.
Ba't po kailangan sagwanin?
Ay, doon na. Doon na tayo sa kabila.
Doon po, ba't di po pwede lipat? Ay, lilipat po sa kabila.
Pwede rin. Eh, doon na tayo maglalangoy ba ako?
Yes!
Meron pa kaya?
Lalangoy kami!
Sa tayo, sa, sa langoy yan.
Kahit di ako marunong lumangoy, lalangoy ako kasi meron akong life jacket. <laughs> Ah,
Kung gusto niyo po dito na.
sobrang ganda po ng tubig dito. Hindi pwedeng, hindi ko pwedeng uh,
Saan po ba ang liguan talaga po?
Gusto niyo po sa Balete.
ma-experience ang sarap ng lamig dito nga po sa lawa ng Pandin Lake.
Ay, doon na lang sa Balete tayo kasi, ay, bala kayo. Sa Balete na daw.
Balete na lang.
Po.
Balete na. Sagwa na. Teka, sasabit. Gawa na rin bote. Okay na.
Diba?